idol o karon natas atong hardin hinganan kay atong gicik diri ang atong mga seedlings idol nga kung okay na ba kay nagwadam idol nagkita mi ni Ma'am Layla Isabel ma sa manager na idol sa Palawan Pun Shop dol nga karong June mupatanom sila kanato nya ato ni indoors idol kani atong mga fruit hmm? nangka kahoy nga mubunga o makaon sa tao, dako kini kagamitan, idol. Kaya usa ni ka giant tree, niya ang bunga ni makaon sa tao, diri sa kabukiran, idol, dako kini gamit diri. kay diri kami sa kabukiran, wala mi tarong sudan, niya kung mamunga na kini ang kamaong nangka, mo ni himuo na mong sudan diri, Kung ni na mo ang bunga ni, lamik kini, niya kung gusto ka, mukaon ka ginog, lami kini atong nangka kay ang bunga ni tamis kayo doon, no ma'am Laila Isabel mo ni atong itanom atong itira kay manamatag tanom o mga kahoy nga mubunga o makaon sa klasik-klasing hayop o nanap o sa katimber karon ang tanom na to inag-ari mo po inag inagjun, mo ni atong itanom no nangka protris Dako kinig kagamitan na modri kay ang bunga ni tamis kayo, no